Yun, what's up mga gala, no? Good morning. So, andito pala tayo ngayon, no? Sa trabaho ko, no? So, may pasok po ako ngayon. So, weekend pa po yung walang pasok. So, nandito tayo ngayon, no? Sa mga kagala, no? Sa pinagkukuhanan ko ng bulate. So, tingnan niyo mga kagala yung lugar, oh. Ayan. Dito po ako sa pabrika na pinapasukan ko. So, ngayon mga gala, no? Dito po ako kumukuha ng bulate. So ngayon mga gala, ipapakita ko sa inyo kung gaano karami yung bulate rito sa pinagtatrabahuan ko. Dito ako kumukuha ng mga pamain, no? Sa pag nag-fishing ako mga gala, pagka nagtitilapia ako. So dito ako kumukuha. Lalo na ngayon mga gala, no? So maulan. So mas marami sila ngayon tsaka mas malalaki. Hindi man siya ganun kakunat pero mga gala, sigurado naman sulit naman itong pamain na to. So paano mga gala, no? Samahan nyo ako sa pagkukuha natin ng bulate. Preparasyon to mga gala sa weekend para sa fishing adventure natin. O yan, no. Mananawa ka talaga sa bulate mga gala yan. Hanggang dun yan mga gala, puro bulate yan dyan. Pagka inano mo lang yan mga lupa-lupa dyan. Tapos hanggang dun sa may dulo na yon, may likod nito. Itong mga dahon na to. Napakarami dyan. Yan dito, oh. Tulad nito mga nakausli na ano. Ayan, oh. Pag mga ganyan mga gala, mga ganyang lupa, for sure may bulate yan. Talagang mananawa ka sa bulate rito. So ito mga gala, no? Ito yung area. Yan, yan yung pabrika namin. So dito maraming puno. Ayan. Mga dahon. Yan. So mga gala, no, hindi na natin kailangan maghukay pa ng malalim, no? So tingnan nyo ito. Tulad nito mga gala, no? Ayan. Oh. Tingnan nyo mga gala, oh. Ganyan lang. Ayan. Ayan, oh, napakarami ng bulate agad mga gala, oh. Oh.
Ayan oh. Oh. Diba mga gala, ayan oh. Ganyan ganyan lang. Oh. Napakaraming bulate rito. Sagana sa bulate rito mga gala. Itong lupa rito sa amin, lalo na pag tag-ulan. So, dito tayo. Dito ang mas marami mga gala. Dito sa parting madaming dahon. Ayan oh. Mga tuyong dahon, no. So, ito hawiin lang natin ito mga gala. Yan. Yan mga gala. Hawiin lang natin yan. Ayan oh. Tingnan nyo oh. Oh. Saglit lang tayo mga gala. Makakarami tayo nito. Last time kasi napakarami ko nakuha, no. So yung pinuntahan naming spot, hindi namin naubos yung ano. Hindi ko na-upload mga gala kasi nabura ko yung video, no. Nagpunta kami sa Gumaok, sa Bulacan. Ayan mga gala, oh. Saglit lang, ganun lang, hawi-hawi lang natin, oh. Oh, ayan mga gala, oh. Oh. Ayan lang, oh. Oh. Malaki rin yung ano dito, mga gala, bulate rito sa amin. So, ayan. Pag mga ganito, lalo pag tagulan. Nakarang bago mga 2 linggo nakaraan, tatlo, medyo maliliit pa sila. So ngayon, medyo naglakihan na. Ayan mga gala, oh. Oh. Napakaraming bulate rito mga gala. Ayan dito. Pag hinawi mo lang ng ganyan yan. Ayan oh, ito mga gala, oh, tingnan nyo. Oh. Ayan lang, oh, saglit lang. Kaya yung mga gusto ng pain bulate eh, mag-comment lang kayo sa YouTube channel ko, no. Ayan. Ayan oh, dito lang mga gala, oh. Oh. Oh, tingnan mo to. Hinawi ko lang yung ano, dahon. Ayan oh, nakalitaw lang siya. Yung mga bulate rito mga gala, nasa ibabaw lang. Ayan, tulad nito. Ayan oh. Sa ibabaw lang siya. Ayan oh. Binaklas-baklas mo pa yan, ayan. Diba, saglit lang dito kaya wala akong kahirap-hirap sa pamain dito eh. Kasi madaling kumuha ng bulate rito, lalo pag tag-ulan. Hindi lang kasi ako masyadong ano mga gala kasi bihirang-bihira talaga ako magtilapia. Sa mga pre-spot lang ako nagtitilapia. So ngayon may mga pre-spot tayo na ano, mayroon tayong mga tropang bago, taga San Jose del Monte, sinasamahan tayo sa pre-spot. So kailangan natin kumuha ng mga bulate. Pamain. Ayan oh. Oh. Saglit lang mga gala. Oh. Ayan lang oh, no, lalaki oh.
Malusog kasi yung ano rito mga gala, lupa. Ayan oh. Tatago kagad sila mga gala. Ayan oh. Oh. Saglit lang. Ginanyan mo yan oh. Nagkalabasan na agad oh. Napakalambot lang ng lupa mga gala. Oh, ayan oh. Tingnan niyo mga gala oh. Tabi-tabi, dikit-dikit sila oh. Oh. Yeah, pag ginanyan mo yan oh. Dami. Ito pa isa oh. Oh. Ito pa. Oh. Di ba? Ang lusog mga gala. So ayan. Talagang marami eh no. Dikit-dikit oh. Ang lugar ko mga gala, dito ako sa Novaliches na yung trabaho ko. So ito kasi medyo talagang maganda yung lupa rito. Hindi naman sobrang ganda. Kaya lang maraming puno, ay dahon ng ano, dahon na bulok. So pagkatag-ulan talaga, kahit walang dahon dito mga gala, talagang malalaki ang ano rito. Malalaki ang bulate. So madali talaga akong kumuha ng pain dito. Yan oh. Oh. Mga gala oh. Napay mga gala, pagka kinalkal ko pa tong mga to. Dito banda. Ayan oh. Marami yan oh. Lilitawan ka agad. Okay, saglit lang talaga mga gala, makakarami ka talaga kagad. Ayan. So pagka ganyan mga gala, eh, binabalik ulit. Para pagka ano, kakaroon ulit. Mahangit. Ayan. Oh, ito mga gala, mayroon na oh. Oh. Ito lang oh, nawi ko lang. Ayan oh. Oh. Yung mga gala. Lilitawan kagad, nasa ibabaw lang sila. So, pag ganyan-ganyan lang. Nakaraan dito rin ako kumuha, binalik ko lang yung lupa oh, pero ayan na naman sila oh. Meron pa rin. Di nauubusan. Ayan oh. Kaya marami pa talagang pagkukuha na. Basta tag-ulan mga gala, marami rito. Yan. Yan, tingnan niyo mga gala. Kaya saglit lang kumuha ng pain dito. Sa mga gusto ng pain na bulate, comment na lang kayo. Ipapa-LBC natin o kaya palalamove. <laughs> Mga gusto lang naman. <laughs> Pero kung ayaw nyo, eh, huwag na. Yung mga malalapit, Bulacan, Valenzuela, comment nyo lang ako mga subscriber ko dyan.
So yung mga gala, no? So ganun-ganun lang. Nakita nyo naman, no? So nakarami kaagad tayo dito. So inano ko lang sa inyo, pinakita ko lang sa inyo kung gaano karami yung bulate rito. Saglit lang, nakakaisang tabo na ako. Halos konti lang na lupang nilalagay ko. Hindi naman sobrang dami para talaga sulit yung bulate ko. So yan, paano mga gala, no? So pinakita ko na sa inyo kung saan ako kumuha ng pamain kong bulate, no? So dito lang sa trabaho ko, no? Doon sa lugar kasi namin, walang bulate ron. Wala kakunti, pahirapan pa. So dito lang sa trabaho ko, talagang mananawa ka sa bulate.